Pagbilis ng tinatawag na inflation ay sinisisi ng Department of Agriculture sa mga nagdaang bagyo. Kasama mo sa balita, Radyoman Mike Goyagoy. Mike.
R M N Live Report.
Isinisisi nga ng Department of Agriculture sa sunod-sunod na pag-ulan ang dahilan kung bakit tumaas ang presyo ng gulay at isda na nagkaroon ng malaking hatak sa pagbilis ng inflation rate ngayong Agosto. Ayon kay Agriculture and Assistant Secretary Arnel de Mesa, tuwing may bagyo kasi tumitigil sa paglalayag ang mga mangingisda at apektado naman ang taniman ng gulay kapag may pagbaha. Ayon sa Philippine Statistics Authority, ang pangunahing dahilan ng pagbilis ng food inflation ngayong August ay ang ten percent na pagtaas sa presyo ng gulay, root crops, cooking oil, mga saging kumpara sa four point seven percent na pagbaba nitong July, nitong July. Kasama rin sa nagtulak ng inflation ang mas mataas na presyo ng isda at pang seafoods na umakyat sa nine point five percent mula sa six point three percent noong nakaraang buwan.
Ano naman yan, dahil yung sa mga sunod-sunod na pag-ulan uh, na naka-apekto talaga sa presyo ng uh, gulay at saka isda. Siyempre, pag may mga uh, pagbagyo, titigil yung pangingisda. Sa gulay naman, mabilis naman na bahain. Pero bukod dun sa gulay at isda, mataas pa rin yung presyo ng karne. Bagamat bumaba from eight point eight to seven point one percent. Relatively mataas pa rin yung uh, presyo ng karne.
Si Agriculture Assistant Secretary Arnel de Mesa. Kasama sa D Z X L R M N Manila, Radyoman, Mike Goyagoy Tatak, R M N.